Ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Bali ngayong araw nga pala ay bumalik ako sa Winfair at sobrang gaan nga sa pakiramdam dahil humingi nga ako ng paumanhin dahil sa insidente nangyari dati tungkol sa resibo na hinahanap ko sa kanila pero nabigay na pala sa akin. Kaya naman salamat po sa pangunawa at sorry talaga. Pagkabili ko nga ng diaper ay pumunta nga ako dito kay Lakati kasi nga ay humingi ulit ako ng gamit para sa mga paninda kong burger at fries. Pero wala sila dahil nasa church silang buong pamilya, buti na lang at nandito si Lucky. Kaya naman pagkatapos nitong mga gamit na to ay hindi na nga ako hihingi kasi nakakahiya na din. Kaya naman sobrang thank you talaga sa pamilyang Shimano Garcia dahil sa inyo ay nakapagsimula ako bumangon. Pag uwi ko ay naghihiwa na ng lulutuin si Tita Lena. Mabuti na lang talaga at nandito siya. Bali hanggang June 2 na nga lang pala siya magbabakasyon dito. Tapos ay ito na nga pala yung update sa pinapagawa dito sa Sarap No Cap na tindahan natin. At dahil nga sa tulong ni Papa Arch kaya naman napaganda na yung gate. Tapos ay sementohan yung sahig para naman maganda yung flooring. Bali sa ngayon ay ganito muna yung setup ko. Pero sa May 24 ay magkakaroon daw ng grand opening. Nasagot lahat ni Papa Arch kaya naman sobrang thank you po talaga. Ito nga pala yung iba ko pang tinitinda. Bali meron nga palang cheesy hotdog overload dito. Shoutout nga pala dito kay Imaw. Yun kasi yung palayaw niya pero Koji ang pangalan niya. Salamat nga pala sa paghatid nitong bigas. Galing nga pala yung bigas kay Ma'am Gian. At dahil nga kila Joanne at Jenny Lee na isa ako sa napili ng mga pagbibigyan ng bigas kaya naman sobrang thank you talaga. Medyo matumal nga pala ngayong araw kaya ang ginawa ko ay nag-refill ng juice tapos nagluto na rin itong ulam. Binigyan kasi kami ng bangus ng tita ko na si Sean kaya naman ito at gagawin ko sarsyado. Pagkatapos ko nga magluto ay nagpahangin muna ako dito sa labas kasi sobrang init din talaga at nagdadasal na sana ay magkatao pa kasi hanggang alas 10 pa naman ako open. Tapos mga ilang minuto nga lang ay kakain na kami kaya naman nilapit ko muna si mama dito sa lamesa. Sabay-sabay nga kami kumakain pagka hindi ako masyadong busy. Pero pag medyo marami akong ginagawa ay pinapauna ko na sila kumain para makainom si mama ng gamot. At habang kumakain nga pala kami ay meron nga tumawag para bumili. Syempre hindi natin tatanggihan yan dahil marami tayong bayarin. Shoutout nga din pala sa kaklase namin si Rachel Cabral. Dahil nga din sa shinare niyang blessing sa akin ay madadagdagan na yung pambayad ko sa kuryente. Tapos ito nga customer natin ay nagpapalo na ako sa kanya. Hindi ko nga lang natanong kung ano yung pangalan niya. Pero kapitbahay lang din namin siya at lagi rin bumibili dito. Bali sinabi ko na nga din na meron pa mga tindang hotdog overload tapos may mga barbecue flavor na din ng mga fries. Kaya naman shoutout sa'yo at thank you sa pagbili dito. At sobrang thank you din talaga sa lahat ng mga tumutulong sa amin. Sana po ay marami pa kayo matulungan. Kaya naman sa lahat ng mga may matinding pinagdadaanan ay huwag tayong susuko. Kasi gagawa at gagawa ng paraan si Lord para makaraos din tayo sa araw-araw. Kaya maniwala lang tayo sa Kanya at maghintay ng tamang pagkakataon. Dahil marami siyang ginagamit na tao para tulungan tayo kung ano man yung pinagdadaanan natin. O paano, hanggang dito na lang muna ulit itong video natin na to. Maraming salamat sa inyo.